Pulis Makati, may warrant ako para dito sa kapatid nyo. Murder.
Huwag kayo makialam!
Oh, pare, pinapag-report ka rin kay Garriga sa opisina niya. Ngayon na raw.
Hindi ba nasa warrant section ka?
Yes, sir.
Ano ba ang tungkulin mo?
Ano hong ibig niyo sabihin, sir?
Ang ibig kong sabihin ay may kanya-kanya tayong trabaho sa departamento. Ang sayo ay magsilbi ng warrant, hindi para pakialaman. Ang tungkol sa karnaping. Talagang ang hilig mong pumapel, Afuang!
Hindi ho ako pumapapel, sir. Inambush ho nila ako.
Sino umambush sa'yo? Ha?
Bakit ho, sir? Hindi niyo ba alam?
What are you driving at?
Mga bata ni Glorieta.
Mga bata ni Glorieta?
Yes, sir.
Natitiyak mo bang mga bata ni Glorieta? Bakit? Nag-iwan mo sila ng calling card matapos kanilang ambusin? Hmm? Hindi ka lang pala Boy Scout na pulis. Pati pala pagiging fiscal at judge. Eh gusto mo na rin pasukin.
Sir, alam ho ng lahat na...
Wala kang alam, Afuang! Bakit? Nakilala mo bang umambush sa'yo? Paano mo natitiyak na may kinalaman si Glorieta roon?
Alam ko ang alam ko, Colonel. At ang hindi ko pa alam ay malalaman ko rin. Pagkatapos, unahan na lang kami sa pagkalabit sa gatilyo.
Sobrang tapang mo, Afuang! Alam mo bang ang lahat ng sobra ay lason?
Kung ang sobra ay lason, ang kulang ay nakakapatay din. Sir,
May laman ng mga salita mo. Bakit hindi mo diretsuhin?
dediretsahin ko lang sa sandaling makatsak ako. Oh, Sarge, bakit niyo ako sinasaladuan? Eh, kayo tong mas may ranggo sa akin.
Hindi ang ranggo mo ang aming sinasaluduhan, kundi ang iyong paninindigan.
Salamat ho.
Keep it up.
Alam mo kaibigan, sa islang ito, halos lahat ng tao ay magkakamag-anak. Tulad yun si Boy Paredes. Totoo ang palayo niyan dito. Maraming kamag-anak yan. Pero puro
Kaya nga ako, Kapitan eh. Kung hindi ho kayo pumayag na tulungan ako, hindi naman ho ako magkakaroon ng lakas na loob na pumunta rito eh.
katungkulan ko yan. Kaya lang, bakit kung kailan pa bisperas ng Pasko, tsaka gusto mo hulihin si Toto?
Hindi ho ba mas magandang pagkakataon yung hindi niya inaasahan?
Kung sa bagay.
Oh, yan na pala si Toto eh. Kasama yung mga kapatid niya. Puro mga...
Tama sinabi ko, di ba?
Boy Paredes.
Teka, bakit ba?
Hanggang dyan lang kayo! Pulis Makati, may warrant ako para dito sa kapatid nyo. Murder. Huwag kayo makialam!
Huwag niyo kami kayo sa kanya! Huwag!
Bakit? Ha? Kakasa kayo?
Afuang!
Tama na yun, Afuang. Dali mo na siya. Dali mo na pamasko mo.
Tulungan niyo ako, Kapitan.
Anong tulungan?
Afuang! Afuang! Wala mo lang awa. Huwag mo akong dalhin. Afuang!
Kapitan, maraming salamat uli, oh.
Tulungan mo ako. Tulungan mo ako.
Merry Christmas.